Ito po yung ano, resulta sa mahabang tag-init. Yun oh, namamatay na yung ano, mga damo. Yun, doon sa ano, kabila. Patay na. Yun. Napakainit kasi. So ngayon dito ako sa ano, sa may mga puno ng kakao. Medyo hindi ako makita ng ano, init ng araw. Ito, napakainit. Sa ilalim dito, oh, patay na patay na yung ano, namamatay na yung damo. Ayan. Nakaano lang dito sa ilalim ng ano, medyo malamig dito sa ilalim ng puno ng mga kakao. Ito, oh. Dami yung puno ng kakao. Saka may durian, puno ng lansones, saging, at saka yung maliliit pa na saging, oh. May puno din ng niyog. Saka langka, yon, oh. Yon. Mayroon ding ano, bayabas dito, oh. Yun, oh, hinog na. Yun, oh. Yun. Yun, hinog na. Ito. Yun.
Meron kang 15,000!
Ito na yung kinuha natin na bayabas.
Lami kaayo. Okay kaayo.
Kala ko hinog. Hindi pala. Hilaw pa pala. Tigas. Tapon na ito, may sakit sa ngipin. Ito pa, oh, bunga. Yan, may dalawa pa. So ano, balik na tayo sa ano, balik na ako doon sa may kubo-kubo. Ito, puno ng durian, oh. Ito, may puno pa ng durian. Yun.
Yung maliit na niyog. Maliit na saging. Meron ding malaking saging. Yung lakatan. Yun, durian. Kakao. Mga kakao yan dyan. Yung durian na maliit. May konting tubig dito para ano, hindi mainitan yung dito magkuha ng tubig na pang ano sa puno ng saging. Yan, mangustan. Tsaka avocado. Yan. Sari-sari. Yung may sigilian ng durian, no. Ito. Bayabas. Puno ng langka. Yan.